Kung hindi mo na kayang tumakbo, mag-jogging, maglakad, o kaya mag-exercise ng mabibigat, subukan mo to. Gumapang ka. Basta siguraduhin mo lang na tama, nakataas yung buong katawan mo, yung tuhod mo sa semento. Hindi dapat sumasayad yung buong katawan mo katulad ng ginagawa ko. Tapos balanse yung pagbuhat mo sa buong katawan mo. Dapat nagagamit yung dalawang kamay mo, yung braso mo, pati yung mga paa mo. Ang buong bigat ng katawan mo, binubuhat ng paa tsaka ng kamay mo. Sa pamamagitan niyan, kapag nasisigurado mong hindi sumasayad sa semento yung tuhod mo, pati yung buong katawan mo, yung likod, yung core mo, sa may tiyan, sa dibdib, yung bal-, yung balikat, yung balakang mo, lahat yan nagagamit yan. Tumitig, mararamdaman mo yung pagtigas ng muscles mo. Tapos mag-frog stand ka, gawin mo yan. Tapos gumapang ka na parang bata ka lang ulit, kaya lang hindi nakasayad yung tuhod mo para nang sa ganon nababatak yung buong katawan mo, tapos nadidevelop yung muscles mo mula paa hanggang kamay. Yung buong katawan mo, yung likod, yung balakang, nadidevelop lahat ng muscles mo niya. Mararamdaman mo yon lalo sa tiyan mo, mararamdaman mo yon yung kung paano nabubuo yung muscles mo dahan-dahan at lumalakas ka. Ang kasing epektibo to ng mga nagja-jumping rope at tumatakbo. Basta gawin mo lang araw-araw. Tapos mag-flex ka. Kung kaya mo na, i-flex mo yung katawan mo. Gawin mo tong ginagawa ko para naman sa likod mo tsaka sa balakang mo. Kung kaya mo na. Pero kung hindi mo kaya, wag mong, wag mo munang gawin yan. Basta magsimula ka lang sa paggapang. Pero itong ginagawa ko, napaka-epektibo nito sa likod at tsaka sa balakang kung palaging sumasakit yung likod at balakang mo. Tapos napapalakas din niya yung braso mo, pero mostly sa likod tsaka sa balakang. Mararamdaman mo yung tumitigas yung likod mo, yung buong likod mo, nadidevelop yung muscles mo doon sa bahagi ng katawan mo na yan, ibig sabihin. So kung kaya mo yan, gawin mo din, pero mag-focus ka doon sa paggapang. Siguraduhin mo nakaangat yung buong katawan mo at binubuhat mo yung buong katawan mo. Hindi mo na kailangan ng kahit anong gym equipment na pumunta sa gym para lang magamit mo at ma-develop yung muscles ng buong katawan mo. Sa pinakahuli, itaas mo yung buong katawan mo gamit yung dalawang kamay mo, pero kung hindi mo kaya,